Blessed Sunday morning mga kadugo. Nandito kami sa Jelord's Farm. Bisitahin namin yung aming pamangkin mga kadugo. Sa, ne, samahan nyo kami sa aming pagbisita dito sa Jelord's Farm. Ah? Ayan na! Ay, okay. Yan o mga kadugo, mga palay. Ilang weeks na. Pwede nang i-harvest. Ito naman yung palay ng aking ming pamangkin na si Jelord. Halatang first time mag, ano, baka maha, baka may pagalis ako. First time ni mag tanim ng palay. Nagalis. Madulas ang pilapil mga kadugo. Kumusta ang inyong Sunday mga kadugo? Me, very much okay. Very much blessed. Ito na yung kanyang tinamnan ng tawag dito, watermelon mga kadugo. Pumalpak yung tanim niya. Kaya sa ngayon, tatamnan na lang daw niya ng ampalaya. Parang walang tao. Tao po! Musta po kayo? <laughs> Ado may bisita yaw. Ayun natin asaw. Where is the dog?
Bugyot.
<laughs> We are afraid of the dog. Anati mak anati adda dita. Hello, Klausi.
Udi kay panahon.
Ang pamangkin ko nagmana sa akin. Ayaw mag-opisina, mas gustong magtanim ng palpak. <laughs> Ayan o. Oh.
Ah, kita mo mataparyana ni napintasan.
Ay, napintasan, baby. Thank you, Lord.
Wen.
Hello, Klausi!
Ah, mm, ateng.
What's that?
Yawid me.
Papanan niya? Ay, gawin kay Jake, ha?
<laughs> Nagawid kami.
Oh, si Cyril, my cousin. Hi, Klausi! Say hello to my vlog!
Halika dito. Hello daw.
Hello, Pangasinan! I'm here. Ay, ang sungit! Oh, good! Ito na mga kadugo yung kanyang tanim na ampalaya. So far. Oh, I'm afraid of the dog. There's dog over there. <laughs> Ayan mga kadugo.
Nagmukhang ampalaya na dati. Ah, uh, ano, agkurkuritig. Hindi ko alam sa Tagalog. Yan, may mga paisa-isang bunga na mga kadugo. Anak, estudyante pa lang siya mga kadugo sa pagtatanim. <laughs> Tinatawanan namin siya mga kadugo. Nagmana sa akin. Ayaw mag-opisina. Mas gustong magtanim ng mga gulay. So ayan, maganda, maganda na rin mga kadugo. Ang haba kaya nito mga kadugo. Ayan oh. Oh, di ba? Bilangin natin. Ay, hindi na. <laughs> Pagka maraming bunga na ito, God willing, God permit, mga kadugo. Ay, ang ganda-gandang tignan. Pag nandito na sila sa itaas, gumaga, gumapang na dyan, yung baging ng ampalaya. Wow! Ano na? Ang ganda! Ang ganito na lang <laughs> kaya gawin ko sa Bugoy's Farm. Oh my God! The Bugoy's Farm, mga kadugo. Magalaw itong aking ah, ginagamit na cellphone. Oh, ang pagod. Ilang step kaya, ilang meters kaya ito mga kadugo? Ang haba. Papagod ka pagka ano yun? Dumating ka dun sa last, sa ungto, <laughs> sa taga Ilocano, sa hangganan, oh. Ilang step? Bilangin ko nga pagbalik ko mga kadugo. Bali, apat na tudling itong nauna mga kadugo. Dalawang span. Pero yung dalawa, dikit sila. Tingnan natin dito. Yan, yan na yung ano mga kadugo. Daan dito sa dulo. Kabilaan yung daan mga kadugo. Mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Bawat dulo may daan. Ayan oh. Uh, dikit lang sila. Ayan. Gumanda na nga. May mga bunga-bunga na mga kadugo. Oh. Eh, ito. Oh. Hay, napagod ako mga kadugo. Ayan. May mga bunga na siya. Baka yung mga gustong bumili. Ang balita ko, ayon sa aking source, <laughs> ang angkatan ng ampalaya ngayon mga kadugo ay hmm, forty-five per kilo. Tapos meron siyang bago, bago ulit na dalawang span yan. Meron din siyang tanim na okra. Ayan mga kadugo. Ilang tudling.
one, two, three, four. Apat na tudling. Ayan. Ayan, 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 ayan. So, this is it. Let's count kung ilang step nitong ampalaya niya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight. Ayan ang mga bunga. fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three. Ayan o. eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, one hundred, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Maganda pag may plastic mulch, hindi ka nagpapano. ten, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-nine, thirty, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety, one hundred ninety na steps ko, mga kadugo. Ang haba nito. Ayan, oh mga kadugo. Wow.
At least, nagmumukhang ampalaya na mga kadugo. <laughs> So, nakakatuwa na rin. Natutuwa na rin akong bumisita. Kasi noon, nung ba, maliliit pa lang sila, tapos, di ba ang init-init. Aba, eh, ano, ang sakit sa mata mga kadugo. So, yan mga kadugo. Ang, ay, te kayo, hindi pa pala ako tapos. Ayan o. Oh. Oh, di ba? Picturein natin. May bago silang seedlings mga kadugo. Ayan o. Yun ang itatanim nila doon, yung bagong ginawa nilang balad. Ganito sila magtanim, pinapatubo nila. And then sa kanila, ah, uh, trina-transplant. This one mga kadugo, oh, yung tatamnan nila ng panibagong ampalaya. Yan. So, ay dapat doon ako nagpicture. So, ayan ang update nitong, doon na ako dapat nagpicture, no, mga kadugo. Ah, uh, bug, ay, hindi pala Bugoys. Jellard's Farm. Salamat sa Diyos. Laban lang mga kadugo. Kagaya sa amin. Kahit nalulugi, kahit hindi kumikita. May aso naman sa loob. Titignan ko sana yung manok. I'm afraid. Alisin mo nga, anak. Tignan sana natin yung mga chicken. Laying chicken. Ay! Hangag kagat! Oh, kabuting ko! Neg, taon! Ilan na yung nag-iitlog? Mga ninety na daw mga kadugo. Sige na, wag na natin bisitahin. Next time na lang, mga kadugo. So, maraming maraming salamat. Salamat. Salamat mga minamahal kong kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Sa patuloy niyo pong ah, panonood. Sa mga patuloy na nanonood at patuloy na mm, ay wala pa namang bagong <laughs> subscriber. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka pwede po pa-subscribe and pa-like. At kung inyo pong nagustuhan, pa-share na rin po. Ingat po tayo palagi mga kadugo, lagi nating tandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Magtiwala lang po tayo sa Kanya, maniwala, umasa at higit sa lahat, sumunod sa Kanyang mga salita. Bye-bye! I love you with the love of the Lord.